Kahit peligroso, hindi natinag ang Rescue 5 sa pagsagip ng mga binahan nating mga kapatid. Narito ang report.
Pinaghalong plastik, kahoy at patay na insekto ang sinagupa ng Rescue 5 sa Barangay Malanday sa Marikina. Ang baha, lampas tao pa rin at kailangang languyin. Ang mga kable ng kuryente halos dumikit na sa tubig, pero marami pa rin ang ayaw lumikas.
Dito na yung rescue! Oh, sir, atras mo, atras mo, atras.
Isa sa aming nailigtas si Aling Luz, pero habang papalabas na kami, naiyak siya dahil naiwan daw ang kanyang dalawang apo.
Mahal na mahal ko yung apo ko na yan.
Dali-dali namin binalikan ang kanyang bahay. Nang muling makapiling ang apo, dito na bumuhos ang emosyon ng matanda. Pahirapan din ang pag-rescue sa Cainta Rizal. Mabuti na lang at may snorkel ang aming ambulansya, kaya nakatawid kami sa hanggang dibdib na baha sa Imelda Avenue. Pagdating sa dulo ng parte ng baha, agad kaming sinalubong ng mga taong nangangailangan. Isang pamilya ang kailangan dalhin sa ospital dahil lahat sila may sakit. Ang mga bata, inaapoy ng lagnat, habang ang kanilang ina hinihika.
May history daw po kasi siya ng asthma. Nahihirapan po siyang huminga. Hindi ho siya makahinga.
Benji Durango, Rescue 5.
Ulitin po namin sa anumang insidente, tumawag agad sa Rescue 5 hotline sa numerong 922-5155. Dalang Rescue 5 mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo. Aaksyonan, ora mismo.